So ayan guys, pangalawang araw natin. Ayan, hinahakot na natin yung ating mga kahoy. So ayan guys, nandito tayo ulit ngayon sa dagat at may dala tayong fishing rod. Ewan ko lang kung may mahuli tayo, tatry natin. Pero for the meantime, kukuhanin muna natin yung mga kahoy na tinipon natin kahapon para makagawa tayo ng ating table at upuan dun sa ating farm. At ayan nga, may dala tayong cart. Syempre with Ate Akari. So ayan yung mga kahoy guys na binalikan natin ngayon. Dahil sayang. At inayos na nga namin ni Papa kahapon para madadala na lang natin siya ngayon. Ayusin na natin yung mga kailangan na natin kahoy. So ayan guys, magga-gloves lang tayo. Tapos si Papa magsasakay nito. Toyo! Tapos tayo gagawin natin, hahanapin natin yung mga katulad nung kanina na tawag dito, na kahoy. Ayun, ang dami doon sa ibabaw. So, uubusin natin kasi marami tayong paggagawaan. Yosh, dapat pala nag-rubber shoes ako. Ito maganda rin itong kahoy na to guys. Oh. <coughs> Ang gusto ko mahanap, alam nyo kung ano, yung pwedeng gawing chopping board. Yung last time may nakuha si Papa, pwedeng pang chopping board. Dapat pala inuwi ko yun. Ito ay ginagamit guys, pang ano, pangkalang sa mga bagahe sa ano, barko. Tapos, ito ay palochina actually. So ayan guys, tingnan nyo, ang ganda oh, si Ate Akari. Ah. So ayan, lahat yan, nakita nyo na yan. Oh, di ba? Para tayo umorder ng kahoy. Magandang lamesa na yan guys. Ay. Ayan, kaya lang kailangan natin silang lihahin kasi masyado siyang magaspang. Ayan. Kaya sabi ko kung maganda kung may machine na pangliha. Ayan oh. Masyado siyang magaspang. So kailangan natin magliha ng makapal na liha. Ayan. So sabi ng mga kahoy, finally may makikinabang na sa atin. Ayan. At kapag may sumobra dito, pwede natin siya gawing tapakan dun sa ating garden. Grabe, ang dami. Parang di maubos yan guys. Parang ang dami-dami. Hindi kaya na isang hakutan to. So, ang gagawin lang natin ay, tapos tingnan nyo, no, yung mga bowl na yan, no. Diba? Binibili din yan. Ano to?
Yosha. Okay. Mga fine wood pa talaga yan. Problema lang dito, parang ang hirap-hirap niyang kinisin. Kasi masyadong rough yung pagkakaputol sa kanya. Ang daming magandang kahoy, guys. Ito maganda pang paa. Kasi makapal siya. Sobrang kapal, tignan nyo, oh. Ng mga kahoy, di ba? So ayan guys, nakuha na natin yung mga magagandang klaseng kahoy. At ang natira dito yung mga pang driftwood na lang. Tapos, itong bata, naglaro na nga naglaro. Yung pogi kong asawa, ayan o, gambatiru. Diba? Takot yan masigawan. Ay, titi mo. So ayan guys, ganyan kadami yung nakuha natin kahoy. O, di ba? Makakuha na tayo ng isang bahay dyan. <laughs> At ayan yung dami ng bubuhatin natin. Oh. Uy, papakits kite. So gagawin natin, doon natin ibabalibag yan sa likod. Tapos ayan guys, habang naghihintay sa Ate Akari, pinagfi-fishing ko naman siya. Ayan. Yan yung tinatawag na, ano tawag dito?
はい。
Kasago dake?
カサゴだね。
Kasago or yung marbled fish.
かわいい。
Ayan.
いるの？
Release shimashou.
ママ、入れて、入れるじゃん。
Oh. Oh.
で、釣れた。
Oh, sugoiじゃん. So ayan. Masarap din to guys pagka dinaing. Pero maliit siya masyado. So yung malaki lang kailangan natin. Masarap yung pagprito na isda din. So ayan guys, oh, tingnan nyo, ang daming panggatong. Oh. Yan yung may nagtatanong, akala daw nila malinis daw yung Japan. Yes, malinis po ang Japan talaga. Kaya lang hindi maiwasan kapag kapampang o mga tabing dagat, kapag malakas ang alon, tapos may bagyo, malakas ang hangin, ay hindi maiwasan guys. Galing yan sa mga iba't ibang lugar or yung mga bangka, mga barko, tapos minsan yung mga bote guys from China pa talaga nanggagaling. Kaya hindi lahat yan ay basura ng Japan. So nanggagaling yan sa dagat, inaanod papunta dito. Tapos makikita nyo yan guys, kung hindi yan nililinis, mga 10 years from now, gabundok na yan yung mga basura. Kaya madalas po yan nililinis. Kaya lang syempre hindi every time. Hindi siya every month, hindi siya ganun. Siguro mga once a year. Kasi makikita nyo yan, malinis yan minsan. Pagka yan, mawawala yung mga kahoy na yan. So nire-recycle din yan. Ang maganda guys talaga, yung mga gift, ang ganda pang art talaga niyan na ano ko, na-amaze ako sa mga inaanod na kahoy na ganyan. Talagang yung art, pagiging artistic ko guys, talagang umiikot. Kaya lang, wala naman tayo pagtatambakan yan. Tapos yung bahay natin hindi bagay lagyan ng ganyan. Kasi bagay yung mga ganyan kapag yung parang mga modern kubo na design, dun siya maganda. So ayan, nabawasan na yung mga kahoy. Ang natitira na lang ay yung mga ganyan-ganyan. So minsan may mga volunteer guys, naglilinis niyan.
Mostly yung mga estudyante. May mga volunteer-volunteer niya. Actually, isa yan sa gusto kong atinan eh. Dati, last year meron yan, hindi tayo naka-attend. So, ayun, makikita nyo yung ibang bote guys from China. Minsan. Di ba no, Malco, no? Tama ni China, kahit karon dahil ni bin to ka, plastic bottle to ka.
さっきの木もチャイナだと思うよ。
So, ne. So, ayan guys, so uwi na tayo at babalik tayo ng pangalawang beses. Baka next time natin madaanan yung ibang kahoy. At ito yung ating madadala ngayon. Let's go! So, ayan yung kay Papa guys. Tapos, ito naman yung sa akin. Kaso parang mahirap to ila. What? Sugoi! Sugoi guys, tingnan nyo, nakahuli ulit si Ate Akari, oh. Mas malaki yung nahuli niya ngayon. Galing! Sugoi!
すごい。
Yapa.
めっちゃ力強かった。
Sugoi, sugoi, sugoi. Ayan guys, oh. Di ba? Motikairo.
まあ、ここにたくさんいるよ。
So ne. Taksan iso yo.
罠と
Kanin mo iso.
罠って言わ
Sabi ko na nga ba eh, kailangan natin ng plastic eh. Ne, plastic ang hitsyo data ne.
すごいね。
Nahuli ni Ate Akari.
やるな。
May kaya ate misite. So, ayun yung mga kahoy natin guys, binalikan natin. Bali, ibahahakutin na lang natin after ng mga ulan kasi ulan ng dalawang araw. So, ayan. Sana kaya pang tatlong hakutan, kaya lang gabi na eh. Madilim na eh, alas 7 na. Sa inyo mga nahakot natin kahoy guys, and then babalik tayo mamaya para hakutin pa yung isang ganyang kadami siguro. Ayan, meron na tayong pang gawa ng table. So ayan guys, binalikan natin yung ating mga tirang kahoy. At ayan nga, kasama natin si Papa. Maghahakot tayo ulit pangalawang araw.
たくさん。たくさんの木が。
Ito, nakotirubong wa. So ayan guys, hindi natin mabuhat. Dahil maputik tong area na to. Oh. So doon tayo magtutulak. Ayan. O, diba? Pinaka-exercise natin to. Naku po. <laughs> Ayan. Tapos dito natin siya itutulak ngayon ng paganyan lang. Kasi apat yung gulong niyan. Kaya, mas komportable. Guys, last, nahakot natin. Ayan, naisakay na natin lahat. At may na tayo isang mahaba dito na hindi ko alam kung paano magkakasya sa kotse. Kasi yan naman yung magandang gawing paa.
Success.
Okay, let's go.
Si Bang uwi na mo, no? Si Hairiri. So, ayan lahat guys, yung nakuha natin kahoy. O, diba? Ang dami-dami niya. Sayang yan. Tingnan nyo. Oh, parang binili din natin. Pwede na tayo makabuo ng upuan at lamesa. Tapos pag may sumobra ay gagawin nating wood tile dun sa ating garden na tapat ng ating massage area. At ayan nga guys, nagpunta tayo sa hardware store, nakakita tayo ng same kahoy, hindi nga lang makinis, pero 600 yen ang isa. O, di ba? Laki ng tipid natin. Hindi na tayo bibili. Pupunta lang tayo sa tabing dagat. May mapupulot na tayong mga kahoy na pwede natin gamitin sa ating mga pagdi-DIY. That's it guys!